Mainit na sinalubong ng mahigit 500 FN Scholars at pamunuan ng University of Rizal System si Congressman Nograles nitong Biyernes, ika-6 ng Oktubre 2023.
Yung bamboo project po natin, yung Bamboo Research and Extension Project po natin, ay hindi rin po namin makukuha yon. Hindi rin po makukuha ng URS ang funding nun kung hindi rin kay Congressman Fidel Nograles. Hindi rin po tayo magkakaroon ng two-story new building dito kung hindi pinondohan ni Congressman Fidel Nograles. Hindi rin makakatanggap yung mahigit 4,000 yon ng tulong-dunong financial assistance kung hindi rin dahil kay Congressman Nograles.
Personal na binisita ni Nograles ang mga FN Scholars na tatanggap ng kanyang scholarship grant na nagkakahalaga ng 15,000 pesos na magagamit sa pangangailangan ng mga mag-aaral na naka-enroll sa unibersidad.
I am a scholar of Cong Nograles and malaking tulong din po ito sa aking education.
Nung grade 12 ako, doon ko po nalaman na meron po palang gantong programa ni Congressman Nograles. Ngayon ay mabibigyan na po ako ng assistance.
Masaya rin ang ilang mga graduate sa URS na naging scholars ni Nograles na dumalo sa okasyon upang kunin ang natitira pa nilang payout. Ramdam din nila na kahit nakapagtapos na sila, ay bukas pa rin ang pintuan ni Congressman Nograles na tulungan sila.
Kakagraduate lang po namin nung June 30. So, eto po, bumalik po kami sa school para kunin po yung scholarship po namin. Ayun po yung tinatawag po nilang retroactive na pagbibigay po ng serbisyo ni Cong.
4 na taon na po akong scholar ni Congressman Nograles. Thank you po, Congressman Nograles, kasi kung di rin naman po kayo naging mabuti at responsableng congressman, hindi rin naman po magiging posible yung pagkakaroon po namin ng grant ngayon.
Layunin ng programang ito ay ang tuloy-tuloy na tulong pinansyal, scholarship sa mga mag-aaral at maisulong ang dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan ng Montalban.
Tayo po, ginagawa ho natin lahat ng ating makakaya upang tuloy-tuloy ang ating tulong pinansyal, ang ating scholarship para ho sa ating mga kabataan. Itutuloy-tuloy ho natin lahat ng mga pagpapapondo para ho sa ating bamboo laboratory, para ho sa ating mga school building, para ho maisulong ang edukasyon dito ho sa ating URS.
Muli, maraming salamat po sa inyong lahat at congratulations.
Abot-abot din ang pasasalamat ng pamunuan ng URS sa suportang binibigay sa kanilang unibersidad ng butihing congressman.
In URS Rodriguez, we have, I think, para 537 grantees ng TDP. And our representative for the 4th District of Rizal, we are very thankful because they are providing our students a chance to help realize their potentials and their future.
Kay Congressman Nograles po, maraming maraming salamat po, Congressman, kasi po ay talaga pong napakalaking tulong itong programang ito.
Kung ano, maraming salamat po sa biyaya ng pag-aaral para sa mga estudyante namin. Patuloy niyo po kaming suportahan dito sa URS Rodriguez Campus.
Payo ni Dr. Pascual sa mga scholars, maging masipag sa pag-aaral at magpasalamat sa mga taong may mabuting puso katulad ni Nograles. Dahil kung wala katulad niya, ay wala ring FN Scholarship Grants na maipagkakaloob sa mga mag-aaral.
Pagpasalamatan, samantalahin ang mga taong, may mga taong tumutulong sa kanila. At ito ang alam ko na magbibigay ng magandang bukas para sa kanilang hinaharap.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.